Let's be school ready with Teacher Rae. Paggamit ng si at sina. Si Binibining Cruz ang aming guro. Si Ate Ana ang aking nakakatandang kapatid. Si Binibining Cruz. Si. Si Ate Ana. Si. Ang si ay ginagamit na pantukoy sa isang ngalan ng tao o hayop. Halimbawa, si Kuya Carlo. Si. Si Bantay. Si. Sina Joy at Anton ay aking mga kaklase. Sina Bea at Mika ay kumakain ng paborito nilang prutas. Sina Joy at Anton. Sina. Sina Bea at Mika. Sina. Ang sina ay ginagamit na pantukoy sa dalawa o higit pang ngalan ng mga tao o hayop. Halimbawa, sina Andres, Dino at Gino. Sina. Sina Pogi at Ganda. Sina. Laging tandaan mga bata, si at sina. Pagsasanay. Piliin ang tamang sagot. Magaling! Patlang, Lisa, Dino at Ana. Sina o si.
Tama! Sina. Sina Lisa, Dino at Ana ay nagdidilig ng mga halaman. Patlang Gabriel. Sina o si? Tama! Si. Si Gabriel ay magaling umawit. Patlang Ruby. Sina o si? Tama! Si. Si Ruby ay nagbabasa. Patlang Rose at Daisy. Sina o si? Tama! Sina. Sina Rose at Daisy ay naglalaro ng sungka. Magaling mga bata! Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!